Sa simula ng pelikula, nakikita natin si Emma Grossman, isang 9 na taong gulang na batang babae, na nanunood ng pusa na nalulunod sa isang fountain mula sa bintana ng kanyang kwarto. Isinara niya ang mga blinds at nagpatuloy sa kanyang morning routine. Walang anumang pagsisisi sa nalulunod na pusa. Si Emma ay nakatira kasama ang kanyang biyudong ama na si David Grossman. Siya ay isang mahusay na mag-aaral at magalang na bata. Gayunpaman, parang wala siyang emosyong pantao. Sa araw na iyon sa almusal, sinabi ni Emma sa kanyang ama ang kanyang ambisyon na manalo ng Citizenship Award sa paaralan. Habang nag-uusap ang dalawa, dumating ang tiyahin ni Emma na si Angela. Sinabi niya kay David ang tungkol sa bagong babysitter na nahanap niya para kay Emma. Lumalabas na ang dating babysitter ni Emma ay nagkaroon ng hindi inaasahang aksidente. Habang nag-uusap sila, tinuro ni Emma ang patay na pusa sa fountain. Kinuha ni David ang pusa, ngunit si Emma ay parang walang anumang emosyon tungkol sa kamatayan nito. Sa araw na iyon sa paaralan, isang putakti ang nagpagulat sa mga bata habang nag-aaral sila. Habang natatakot ang mga mag-aaral, matapang na kumuha si Emma ng baso at kinulong ang putakti para palayain ito sa labas ng bintana. Samantala, kinapanayam ni David ang isang babysitter na nagngangalang Chloe. Nagustuhan niya ang portfolio ng trabaho ni Chloe, kaya kinuha niya ito. Mukhang interesado si Chloe kay David. Bumalik sa paaralan, habang naglalaro ang kaklase ni Emma na si Katie, nabangga niya si Emma na tumulong sa kanya upang makatayo. Pinanood ng kanilang guro ang mga pangyayari. Parang sinusubukan ni Emma na maging mahabagin para manalo ng Citizenship Award. Sa gabing yon, nagsasanay si Emma ng pagngiti sa harap ng salamin. Kinabukasan ay ang araw ng awarding. Binihisan ni David si Emma at dinala siya sa paaralan. Nakaupo ang lahat ng magulang at mag-aaral sa audience nang ianunsyo ng guro na si Milo ang nanalo ng Citizenship Award. Labis ang pagkabigo ni Emma. Nang kausapin ni David si Emma tungkol sa panalo ni Milo, sinabi niya na siya ang nararapat manalo nito, at sinimulang insultuhan si Milo. Humingi siya ng paumanhin nang tiningnan siya ni David nang hindi sang-ayon. Makalipas ang ilang oras, nang walang nakakakita, dinala ni Emma si Milo upang ipakita sa kanya ang isang bangin sa malapit. Nang imungkahi ni Milo na bumalik na, lumapit si Emma sa kanya, at naglaho ang screen. Kalaunan, nang tanungin siya ng mga magulang ni Milo kung nakita niya ito, nagsinungaling siya at sinabing hindi niya nakita si Milo mula sa bonfire. Biglang may dalawang batang babae na tumakbo mula sa kung saan, sumisigaw para sa tulong. Tumakbo ang lahat ng magulang upang makita na nahulog si Milo sa bangin at nalunod sa karagatan. Binuhat ng kanyang ama ang kanyang katawan na hinugasan ng tubig at sinubukang bigyan ng CPR. Ngunit patay na si Milo. Kinabukasan sa almusal, tinanong ni David si Emma kung ano ang nararamdaman niya. Ngunit ganap niyang binalewala ang katotohanan na namatay ang kanyang kaibigan kahapon. Kalaunan, dumating ang bagong babysitter na si Chloe sa bahay. Sa gabing yon, wala si David sa bahay. Natagpuan ni Emma si Chloe sa kwarto ni David na nagnanakaw ng ilang gamot ni David. Kalaunan habang nanunood sila ng pelikula, kinumpronta ni Emma si Chloe tungkol sa mga gamot. Nangako siyang hindi sasabihin kay David kung gagawin ni Chloe ang gusto niya. Inutusan niya itong kumuha ng ice cream para sa kanya. Tinawag ni Chloe ang batang babae ng masamang salita, ngunit ginawa pa rin ang sinabi niya. Kinabukasan ay ang memorial ni Milo. Matapos ang seremonya, lahat ay umiiyak maliban kay Emma. Kinausap ni David ang mga magulang ni Milo at nalaman na nawawala ang medalya. Inakala nila na nalunod ito sa karagatan. Noon din, nagsimulang umiyak din si Emma. Parang nagpapanggap siyang malungkot sa harap ng mga magulang ni Milo. Pag-uwi nila, nag-aalala si David sa kilos ni Emma.
Nang tiklop niya ang labada ni Emma sa araw na yon, nakita natin na nakatago ang medalya ni Milo sa ilalim ng kutson ni Emma. Tiningnan ni David ang mga larawan ng araw ng awarding at nakita ang ilang larawan ni Emma na masamang nakatingin kay Milo. Pinaghihinalaan niya na may kinalaman si Emma sa kamatayan nito. Kalaunan sa araw na yon, dumalaw ang guro ni Emma na si Mrs. Ellis kasama ang isang pulis kay David upang pag-usapan ang tungkol sa kamatayan ni Milo. Sinabi ni Mrs. Ellis na may nakakita kay Emma kasama si Milo sa bangin bago siya mamatay. Nakikinig si Emma sa kanilang usapan mula sa pintuan. Nagkunwari siyang natamba sa isang florera at nasaktan upang pigilan ang mga matanda sa pag-uusap. Nang makitang nasaktan si Emma, umalis sina Mrs. Ellis at ang pulis. Habang inaalagaan ang sugat ni Emma, tinanong siya ni David kung kasama niya si Milo sa bangin. Ngunit itinanggi ito ni Emma. Nang sabihin niyang sinabi ni Mrs. Ellis na naroon siya, nainis si Emma at sumigaw na kinamumuhian siya ni Mrs. Ellis. Kinabukasan, pumunta si Chloe sa side house kung saan nagtatrabaho si David. Tinanong niya kung pwede siyang manigarilyo doon, ngunit tinanggihan siya ni David. Sinabing maraming nasusunog na likido sa lugar. Kaagad pagkatapos, dinala ni Chloe si Emma sa kalye upang maglaro ng scooter. Habang ginagawa nila ito, nakita nila ang kotse ni Mrs. Ellis sa harap ng bahay ni Milo. Kausap ang ina ni Milo. Sinabi ni Chloe na gumagawa sila ng kaso laban kay Emma. Alam niyang may ginawa si Emma kay Milo. Gayunpaman, nagkunwari ang batang babae na hindi niya alam ang pinag-uusapan ni Chloe. Pag-uwi nila, nagpatuloy ang kanilang usapan. Sinabi ni Chloe kay Emma na kung malalaman nila kung ano ang nangyari kay Milo, ipapakulong nila si Emma sa electric chair. Natakot si Emma, ngunit hindi pa rin siya umamin ng kahit ano. Kalaunan sa araw na yon, hinanap ni Chloe si Emma sa paligid ng bahay. Nang mapansin natin na wala na ang pugad ng putakti na dating nasa kisame ng outhouse. Pagkatapos, nakita natin si Mrs. Ellis na umalis mula sa bahay ni Milo. Habang nagmamaneho siya, isang putakti ang nakagambala sa kanya na halos maging sanhi ng aksidente. Nagpatuloy siya sa pagmamaneho nang aipan ng kamera ang likurang upuan. Naroon ang pugad ng putakti. Inilagay ni Emma ang pugad sa kotse upang subukang patayin ang kanyang guro. Bumalik sa bahay, natagpuan ni Chloe ang medalya ni Milo sa ilalim ng kutson ni Emma. Isinabit niya ito sa isang lampara sa dresser ni David upang mahuli si Emma. Nasa banyo si David nang dumating si Emma sa kanyang kwarto at nakita ang medalya. Kinuha niya ito mula sa lampara at itinago sa likod niya. Ngunit napansin ito ni David. Dinala niya siya pabalik sa kanyang kwarto at kinumprante tungkol dito. Nagsinungaling si Emma at gumawa ng kwento na ibinigay sa kanya ni Milo ang medalya habang naglalaro sila. Umalis si David para mag-drive upang makapag-isip. Nang makita niya ang isang kotseng nabangga sa gilid ng kalsada, tinawagan din niya si Angela at hiniling na humanap ng therapist para kay Emma. Nagsimulang magkaroon ng bangungot si David tungkol kina Emma at Milo. Kinabukasan, kinumprante ni Emma si Chloe tungkol sa paglalagay ng medalya doon. Galit na galit siya. Noon din, bumaba si David at hiniling kay Emma na sumama sa kanya. Dinala niya siya sa bahay ni Milo upang ibalik ang medalya sa nanay nito. Naguluhan ang nanay, ngunit nagpasalamat na ibinalik ito. Pagkatapos, sinabi niya sa kanila ang tungkol sa kamatayan ni Mrs. Ellis. Nagkaroon siya ng aksidente sa kotse dahil sa mga putakti. Nagulat si David. Nagsimulang umiyak si Emma. Sinabing si Mrs. Ellis ang paborito niyang guro. Gayunpaman, sa kanilang pag-uwi, parang nakalimutan na ni Emma ang kamatayan ni Mrs. Ellis at nagsalita tungkol sa pagbibake ng cookies kasama si Chloe. Nababagabag si David sa kilos ni Emma. Kalaunan, habang nagtatrabaho si David sa outhouse, napansin niyang wala na ang pugad ng putakti. Pinaghihinalaan niya ang kanyang anak sa kamatayan ni Mrs. Ellis. Kinabukasan ay ang unang appointment ni Emma sa kanyang therapist na si Dr.
March. Matagal silang nag-usap. Matapos ang session, sinabi ng doktor kay David na parang normal na bata lang si Emma. Niloko pa niya ang isang psychiatrist. Nang makauwi ang dalawa, natagpuan ni David si Chloe na nagsusunbathe sa sports bra. Hiniling niya kay Chloe na pumunta kay Emma. Habang nag-uusap sina Chloe at Emma, sinabi niya sa batang babae na tinitingnan siya ni David nang may pagnanasa kanina. Idinagdag niya rin na maaaring maging stepmother niya siya. Galit na galit, sumigaw si Emma kay Chloe na lumayo sa kanyang tatay. Sa gabing yon, tinanong ni Emma si David kung gusto niya si Chloe. Naguluhan si David. Sinabi rin niya na gusto ni Chloe na maging stepmother niya. Gayunpaman, nahuli si David sa isang date, kaya umalis siya nang walang gaanong paliwanag. Makalipas ang ilang oras, narinig ni Chloe ang isang ingay habang nanonood ng TV. Hinanap niya si Emma, ngunit hindi niya ito mahanap kahit saan. Tiningnan niya ang outhouse mula sa bintana at nakita ang isang anino doon. Lumabas siya upang hanapin siya. Nang makapasok siya sa outhouse, sumara ang pinto. Sinubukan niyang buksan ito ngunit parang nakalock mula sa labas. Noon din, nagsimulang kumalat ang apoy sa sahig. Nakita ni Chloe si Emma na pinapanood siya mula sa bintana. Sinubukan niyang hampasin siya ngunit nilamon siya ng apoy, na ikinamatay niya sa huli. Pag-uwi ni David, sinalubong siya ng mga bumbero at paramedic sa kanyang bahay. Sinabi nila sa kanya ang tungkol sa kamatayan ni Chloe. Dinala si Emma sa bahay ng isang opisyal. Sa wakas ay nakarating siya kay Emma at niyakap siya. Sa gabing yon, dumating si David sa kwarto ni Emma. Umupo siya sa harap niya at buong pagmamahal na tinanong kung nasaktan niya si Milo. Siniguro niya na gagawin niya ang lahat ng makakaya niya upang tulungan siya. Ngunit kailangang sabihin sa kanya ni Emma ang totoo. Sa wakas, inamin ni Emma na itinulak niya si Milo sa bangin. Gumawa siya ng dahilan na sasabihin ni Milo na kinuha niya ang kanyang medalya. Pagkatapos, sinabi niya ng casual na hindi niya na ito uulitin. Natakot si David. Pagkatapos, tinanong niya siya tungkol kay Mrs. Livia, ang dating babysitter ni Emma. Inamin niya na itinulak niya ito sa hagdan dahil hinawakan nito ang kanyang kamay. Sinabi niya na dapat nag-ingat si Mrs. Livia. Lalong naging agresibo si Emma habang nagsasalita. Nang tanungin kung ano ang ginawa niya kay Chloe, sumigaw siya kay David at sinisi si Chloe sa pagsisikap na maging stepmother niya. Nag-aalala si David. Hindi niya maipaniwala na ang kanyang munting anak ay makakagawa ng ganoong karumal-dumal na krimen. Kinabukasan, tumawag ang sheriff ng bayan kay David at sinabing gusto niyang makipagkita kay Emma. Gayunpaman, gumawa si David ng dahilan na may sakit si Emma. Pagkatapos, dinala niya siya sa kanilang lake house na malayo. Sinundo sila ng kanilang housekeeper. Kalaunan sa araw na yon, muling tumawag ang sheriff kay David upang ipaalam na sinadya ang apoy ng isang tao. Ngunit hindi nila alam kung sino. Dahil nakita niyang maaaring mahuli ang kanyang anak, nag-aalala siya. May dala siyang baril sa bahay. Tinitingnan niya ito paminsan-minsan. Iniisip kung gagamitin niya ito upang malutas ang sitwasyon. Kinabukasan, habang natutulog si David, pumasok si Emma sa kanyang kwarto at hinalikan siya. Isinara niya ang lahat ng bintana at binuksan ang lahat ng gas stove sa pagtatangkang patayin ang kanyang ama. Pagkatapos, pumunta si Emma sa tabi ng lawa at nanatili doon. Noon din, nagising si David at naamoy ang gas na pumupuno sa bahay. Mabilis niyang binuksan ang mga bintana at pinatay ang mga stove. Nakita niya si Emma sa labas sa lawa, at napagtanto na sinubukan siyang patayin nito. Lumapit siya sa kanya at tinanong kung bakit niya yun ginawa. Sumagot si Emma na kung may mangyari kay David, makakasama niya si tiyahin Angela, na talagang gusto siya. Hinawakan ni David ang kanyang kamay at mahinahong dinala siya sa loob ng bahay. Pagkatapos, nakita natin si David na dinudurog ang kanyang mga gamot. Kalaunan, dinalhan niya si Emma ng tasa ng mainit na tsokolate. Sabay silang uminom ng tsokolate at tinulungan niya siyang matulog. Pagbalik niya sa kanyang kwarto, tinawagan niya si Angela at sinabi ang lahat tungkol sa mga maling gawain ni Emma.
Ngunit hindi ito naniwala kay David. Humingi siya ng paumanhin kay Angela at malabo niyang sinabi na wala siyang ibang pagpipilian. Lumalabas na nilagyan ni David ng gamot ang tsokolate ni Emma upang ma-overdose siya, upang hindi na siya makapatay pa ng iba. Ngunit hindi niya ito sinabi kay Angela. Sa gabing yun habang natutulog siya, pumasok si Emma sa kanyang kwarto. Hinawakan niya ang baril sa kamay ni David at itinutok ito sa kanya. Bumaril siya, ngunit natamaan ng unan sa tabi ni David. Nagising siya sa ingay at tinanong si Emma kung paano siya buhay pa. Sumagot si Emma na pinalitan niya ang kanyang tsokolate sa kay David. Nang makita na papatayin siya nito, tumalon si David upang agawin ang baril mula sa kanyang kamay. Mabilis na kinuha ni Emma ang telepono niya at tinawagan ang 911. Tumakbo siya sa banyo habang sinusundan siya ni David na may intensyong patayin siya. Sinabi ni Emma sa 911 operator na sinusubukan siyang patayin ng kanyang ama. Binuksan ni David ang pinto ng banyo at itinutok ang baril kay Emma. Noon din, lumitaw ang housekeeper sa likod niya na may dala ring baril. Nang malapit ng patayin ni David si Emma, binaril niya ito sa halip. Pinanood ni Emma habang bumagsak ang kanyang ama sa sahig at namatay. Dumating din ang pulis. Kinabukasan, dumating si tiyahin Angela sa lugar. Sinabi niya kay Emma na marahil may sakit ang kanyang tatay. Natapos ang pelikula habang nakikita natin si Emma na niyakap si Angela at ngumisi, na may malamig at mandaragit na tingin sa kanyang mukha. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito. I-on ang notifications, at mag-iwan ng like upang matulungan ang channel. Salamat sa panunood.